Good morning guys. Ayan po, welcome back po sa aking munting channel. Ayan, ito naman po tayo sa ating araw-araw na ginagawa bilang isang tindero, bilang isang butcher, bilang isang tagatastas ng baboy. Ayan, ito po yung ating kakalasin ngayong araw at itong ating ititinda. Ayan, sana po'y makatulong po itong aking gagawing video ngayon sa mga gustong matutong magkalas ng baboy. Ito po yung kalas palengke, kalas paninda po, ano. Ganito po ako magkalas ng baboy paninda. Ayan, sa mga gustong pumasok sa ganitong negosyo na mga baguhan, ayan, ay hindi pa po alam kung paano ang gagawin. Ayan, i-share ko po sa inyo kung paano magkalas ng baboy paninda at paano mag-display, mag-ayos ng paninda. Ayan po. At ako'y magkakalas na. Ayan, una natin tanggalin dyan yung lumo. Ano? Yan po yung lumo guys, yung nakadikit sa pork chop. Kailangan hindi po masira yan. Kailangan huwag nyo pong sugatan. Ano? Idikit nyo lang po yung kutsilyo sa pork chop. Sundan nyo lang po yung pork chop. Ayan. Ayan naman po yung tampalin. Ayan, pag nagtanggal po kayo ng pigi ay kailangan tanggalin nyo yung taba sa ibabaw at huwag nyo pong patamaan yung pinakalaman para hindi po masira. Ano? Two joint po. At dito naman ay four ribs. Pa-slant po ang hiwa ng liempo para malaki po yung liempo natin, no? Kasi yun po yung mahal. Kailangan palakihin natin yan. Ayan. At paghiwalay naman natin yung baboy, pagtatluhin. At ayan, nahiwalay na po. Unahin lang natin tong liempo at saka pork chop. Sa paghiwalay po ng pork chop ay kailangan huwag pong patamaan yung pinakabilog na laman, ano? Kasi masisira yung pork chop natin, pangit pag i-display. Lalo na pag may kantin tayo ay hindi po pwede yun kasi sira yung pork chop natin. Ayan, tapos na po tayo sa liempo at saka pork chop. Dito naman tayo sa pigi. Tatanggalan natin ng balakang. Lamanan po natin yan. Pa-slant po ang hiwa niyan guys para hindi po masira yung ating pigi, ano? Lagyan lang natin ng laman yung ating buto para mabilis siyang i-dispose. Ayan, yan naman po yung patang likuran, ano? Yung tinanggal natin. At dito naman tayo sa pagtanggal ng bias. Dito po ay hindi ko po nilalagyan ng buto dahil ito po ay aking ginagawang pinapamigay ko po sa ano, ay yung kantin na kumukuha sa akin. Yan po yung ginagawa kong dagdag. Kasi kailangan nila yan sa pag sa mga ano nila, sabaw, pampalasa. Kailangan po zero zero para wala pong laman, ano. Ayan, tapos na po tayo sa pigi. Sumusunod naman natin guys yung kasim, balikat. Ayan, ano natin tanggalin dyan yung ribs, ganun din, lagyan din natin ng laman para maganda. Ayan, ganyan po. Ayan lang po ang laman, yung sakto lang, yung maganda sa tignan na malaman. Ah, hindi naman lugi yung ating mga customer. Ayan, tanggalan lang po natin ng taba sa ibabaw. Linisin po natin yung ating uh, kasim, mga taba-taba, at may mga kulani din yan guys. Tanggalin nyo, nyo din yung mga kulani kasi isa rin yan nakakasira sa paningin ng mga customer natin. Ayan, yan naman yung patang unahan. Ayan, ganyan lang po ako magtanggal ng patang unahan pagka hindi ko pinuputol yung buto. Ayan. Tanggal na po natin yung patang unahan. Ah, sunod naman natin tanggalin yung uh, paypay o shoulder blade kung tinatawag. Kailangan dyan sa pagtanggal ay simot yung litid. Kailangan putulin natin yung litid guys at kayasin natin ng maigi para hindi siya matigas tanggalin at hindi masisira yung ating kasim. Maganda yung ating kasim, buo lang ano. Kasi pagka durog yung ating kasim ay pangit pang display. Kasi maraming mga meron ding hindi natin maiwasan na may mga maarting customer ano. Ayan. Para paghila natin ay hindi matigas. Ayan po, ganyan lang po ako magtanggal ng uh, paypay guys. At yan talaga ang mahirap na parte ng baboy, yung pagtanggal ng paypay. Lahat dyan ay talagang dyan ay mahihirapan ano. Ayun. Uh, tapos na tayo sa kalahati. Ganon din sa kalahati. Ito naman ang ating titirahin. Ganon din ang ating gagawin guys. Kung anong ginawa natin sa kabiyak nito ay ganon din ang gagawin natin dito. Ayan, tampalin. Ganyan lang po magtanggal. Hiwaan nyo lang para madali siyang hilain. At sunod naman yung lomo. Ayan, uh, shout out po sa ating mga baguhan dyan na butcher na nagsisimula pa lang. Mga baguhan din na nagnegosyo, na pumasok sa ganitong negosyo. Pagdating po sa ganitong negosyo ay kailangan maaga po tayo at matyaga. Ayan. At tatluhin na natin itong baboy. Ganyan po ako gumawa ng liempo guys, may pitso. Kasi ang ginagawa ko, nililiitan ko yung ribs at pinapalaki ko yung liempo. Kasi yan kasi ang mataas na mataas ang presyo sa parte ng baboy, liempo at saka lomo. Magkaparehas po ang presyo sa amin dito niyan. Ang bintahan namin ngayon guys ng liempo at lomo ay three eighty. Ayan po. Ayan. At na paghiwalay na po. Ganon din ang gagawin natin sa pigi. Tatanggalan natin ang buto, bias, tsaka yung patang likuran. Ayan po, sana ay may napulot po kayong uh, kunting kaalaman at makakuha kayo ng diskarte sa pagkakalas ng baboy at pag-ayos ng paninda, ano? Ayan guys, panoorin nyo lang po.
Ayan guys, at tapos na po akong magkalas ng baboy at mag-ayos naman, iayos naman natin itong paninda, ano? Yung display naman. Ayan, ganito lang po ako mag-display guys ng ating panindang baboy. Kailangan muna natin linisin ng maigi yung balat. Kiskisin natin ng maigi para matanggal yung mga balahibo at mga dumi-dumi sa balat, ano? Pati pata po, yun po. Ang kasi may kailangan natin tanggalan ng mga kulani-kulani yan kasi may mga kulani yan guys ka sa karong ulo, ano? Yung bandang liig. Ayan, ganyan lang po mag-display guys. Ayan, sana makatulong po ito ang aking ginagawang video, ano? Lalo-lalo na sa mga baguhan, sa mga Nagsisimula pa lang. Ayan. Sana magustuhan niyo po itong aking ginagawang video at makapulo, mapulutan niyo po ng konting kaalaman, ano? Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat at sana patuloy niyo po suportahan guys ang aking channel. Panoorin niyo lang po kung paano ko ginawa, kung paano ko mag-display ng ating paninda.
Yan po.
Oh, you're back.
Umuwi yung tao rito eh.
Pang batche nga, kuya.
Ilan?
two fifty. Kaya ako ng ano, ito oh.
Tayo, lagyan.
Oo, saklagyan mo na isa na. Umuwi sa probinsya.
Umuwi ng Bicol.
Oo, layo-layo biyahe.
Namatay lolo niya eh.
Ah,
Namatay yan. Kaya, umuwi. Hindi pwede hindi umuwi.
ito kuya.
Dugo, lagyan na na.
Opo.
Tay.
Ah, nauna kita tamaan. <laughs> Ito, magbabadjay kasi siya. Kahapon, ano, sinampalukang manok. Dadala-dalawa kami. Kaya dinadala niya yung kapatid niya.
Ito, may taba konti.
O, malambot pa yan.
Kasim yan. Ayan o, saktong two fifty oh. Sama ko na. Yung atay.
Sige. Ganun din yan pag hinugasan ko.
Sama-sama na rin.
Kasama din yun. Di matagal-tagal balik mo.
Ewan ko lang kung kailan babalik. Baka sa Sabado o ano. Sabado pabalik siguro. Baka Lunes.
Biyahe lang. Layo eh.
Isang linggo siguro siya doon.
Kaya nga, para sulit-sulit ng konti.
Hmm. Hindi naman pwede pagkatapos libing. Balik agad.
Hirap nun.
Hmm.
Nagngangangal pa yung mga tiyuhin at ano.
Hmm. Ito, okay na to.
Konti pa. Yep.
Thank you.
Salamat.
Ito ba? two eighty. Ilan ba?